Marami pa rin ang nabibiktima ng mga hacker sa Facebook. Kaya ngayong araw, meron akong ituturo sa inyo, na simple lang, pero epektibong paraan, para mapanatiling ligtas at secure ang ating mga account, laban sa mga hacker, at unsafe links. Kaya kung isa ka sa ayaw ma-hack o mawala ng access sa Facebook account mo, ay panoorin mo ito hanggang dulo. So simulan na natin. First, dito sa ating mga Facebook, click lang natin itong three lines dito sa taas. Then click settings icon. Tapos dito, click lang natin itong privacy check-up. At ayan, makikita na natin dito, itong how to keep your account secure. So eto na yung kailangan nating i-click para ma-set up na natin siya. At ayan, bubungad na sa atin itong tatlong ito. So sila yung tatlong sinasabi ko, na dapat naka-turn on. So para magawa na natin yan, ay click na natin itong continue. So dito sa password, i-make sure nyo na dapat strong password yung mga ginagamit nyo. Ngayon kung gusto nyong mag-change ng password, ay click nyo lang ito. Pero kapag okay naman na yan, at satisfy naman na kayo sa inyong mga password, ay click na natin itong next dito sa baba. At ayan, mapupunta na tayo dito sa two-factor authentication. So extra layer ulit ito ng security sa ating mga account. Kaya dapat naka-turn on talaga ito, lalo na sa panahon natin ngayon. Sobrang laking tulong nito, lalo na kung may mag-attempt na i-login itong ating mga account sa mga hindi kilalang mga device or mga browser. So kung gusto nyong i-turn on ito, ay click nyo lang itong get started dito. Then kapag okay na ulit yan, ay click na natin itong next dito sa baba. Then ayan, mapupunta na tayo dito sa last steps. Ito na yung login alerts. So dapat naka-turn on lang itong dalawang ito, para every time na may mag-login sa ating mga Facebook account na hindi familiar sa atin, ay magpapadala agad si Facebook ng notifications sa mismong mga Facebook application natin, at sa ating mga email account. At ang kagandahan pa dyan, ay makikita natin kung taga saan yung nagtangkang mag-login.